Hello! Magandang hapon sa inyong lahat. Samahan niyo ako ngayon pumunta ng White Plains sa Saint Ignatius. May mga kailangan lang akong gawin. Uy, Scoot Monkey oh. Shareholder si Rafi dyan. <laughs> Quick vlog lang to kasi wala naman akong gagawing special or pupuntahang kakaiba. Gusto ko lang talagang i-test rin yung microphone ng setup natin. Last time kasi pinalitan ni Johnny yung microphone ko dahil may ugong eh. Umuugong siya at certain times na na-overpower niya yung audio. Feeling ko ano yun eh, uh, hindi nahinang ng mabuti yung connection or whatever. Kasi parang narinig ko na yun before sa mga speakers na sira. So, hopefully ito mas okay na. Kung ito ganun pa rin, eh ako na yung may problema. <laughs> Last time rin yung placing ng microphone kasi medyo mataas tas nasa gilid ng helmet ko. So, ang labo nung audio ko nung last vlog, yung latter half nung last vlog. Andito na naman tayo sa usual route natin. Ito na naman ang tunnel. Ano bang tawag dito? Drop-off area? Parang mas angkop na tawagin drop-off area yun. May certain comfort yung binibigay ng ruta na pamilyar na pamilyar kayo, no? Parang ito. Sa lahat na lang halos, <laughs> halos ninety percent ng vlogs ko dumadaan dito. Pwede ko naman ibahin yung ruta ko every now and then. Pero yung mga dinadaanan ko kasi at a certain time, lalo na yung meet-up namin dun sa Shell Blakes, yung mga ibang kalsada dun sobrang traffic eh. Ito na yung lusot ka talaga dun sa likod na agad eh. So imbes na pahirapan ko yung sarili ko, dito na lang tayo sa komportable. Excited na ako mag-ride ngayong Holy Week. Wala naman akong pupuntahang out of town trips. Wala akong gagawing iba. So magmomotor na lang ako, magvo-vlog na lang ako habang nagmomotor around the metro. Masaya gawin yun eh. And ang saya ma-experience ng mga kalsada ng walang traffic.
Makikita nyo talaga na ang problema yung dami talaga eh. Yung volume ng mga kotse, ng mga tao na gumagalaw. Hindi necessarily yung mga roads. Pero yung mga major roads natin dito, okay siya baybayin. Isa sa mga pinaka-ayokong lugar yung Manila. Grabe doon, ang gulo-gulo doon. Ang gulo, ang dumi, ang, ang lahat. <laughs> Lahat ng modes of transportation nandun sa lugar na yun. May tricycle, may e-bike, may pedicab, may jeep, taxi, bus, trucks, putek. Ang pangit-pangit ng lugar na yun puntahan pag ang daming tao. Usual weekday pag pumunta ka dun, grabe, impyerno yun. Ay ayaw na ayaw kong pumupunta dun. Pero pag ganyang Holy Week, yan, masayang puntahan yan. Gusto kong pumupunta dun sa mga usual places na hindi ko pinupuntahan pag may pasok eh. Yung Manila na yun, masaya magmotor dun. Solid dun. Pero pag Holy Week lang. <laughs> Pag normal na araw tapos niyaya mo akong Manila, kailangan sobrang importante mong tao para mapapayag ako. <laughs> Uy, Blake's oh. Kain kaya akong Blake's mamaya. Sarap ng ribs dyan sa Blake's. Grabe, the best yun. Shout out Raul, parati mo kaming inaalagaan pag nagbi-Blake's kami. <laughs> Salamat sa Unli Kropek. Nabawasan na yung traffic na to sa lagay na to eh. Yung density ng kotse. Pero mababawasan pa yan by Thursday. Thursday lalabas tayo. Gusto ko rin sanang pumunta ng Alabang ng nakamotor. Never ko pa ginawa yun. Kasi takot akong dumaan dun sa service road. Sobrang hassle kasi dun eh. Pero ngayong Holy Week, tignan natin. Dito na tayo. Bilis lang. Inabot ba akong twenty minutes nun? Parang hindi. Okay, ginabi na tayo. Sakto rin to, matetest natin yung variable frame rate na sixty F P S yung recording natin kanina, tapos ngayon thirty F P S lang paggabi. Okay dyan eh oh, sa Golden Seafood na yan. May buffet sila na mukhang masarap eh. Hindi ko pa natatry pero yung sashimi kasi nila dyan, fresh na fresh. Tapos yung steak nila mukhang maganda yung pagkakaluto. Dami ng laman nitong White Plains yan. Dati puro halaman yan.
Nung bata ako, iritang-irita ako pag dinadala ako dito nung nanay ko kasi pupunta kami dito, tapos puro halaman lang. Anong gagawin ko sa halaman? <laughs> Grabe, nawala na yung lamig sa hangin. Hindi parang a couple of weeks ago, ganitong oras, uh, malamig pa yung simoy ng hangin. Ngayon wala na. Ito na, ito na yung official start ng summer natin. Kahit gabi mainit na. Pinilit ko yung mga kaibigan kong panoorin yung mga vlogs ko kanina. <laughs> May T V sa dining room ni Leo eh. Tapos pinapalabas dun yung mga vlogs ko. Ang ganda ng audio quality. Feeling ko dahil maganda yung speaker nung ano nila, nung T V system nila. Pero grabe, nagulat ako. Ang ganda ng audio quality ko. Hindi ganun yung tunog ko pag nanonood ako sa P C. <laughs> Iba, iba yung naririnig ko eh. Pero nung sa kanila parang studio quality, parang voice over yung boses ko. Ang galing. Sana ganun yung dating sa inyo nung audio ko. <laughs> Ang hirap eh. Sa phone, hindi ko pa napapakinggan kasi yung mga vlogs ko through through earpods or kung ano man. So usually phone speakers lang, uh, speakers lang sa T V. Sira kasi yung speaker ko sa T V. So yung default stock speakers lang yung gamit ko kaya hindi ganun kaganda yung tunog. So, galing. Sana maayos. Ibang level talaga. Si Johnny talaga yung may kagagawan nito eh, kung ba't ang ganda ng audio. Galing talaga niya si Johnny. Johnny, ikaw talaga ang bagong bayani ng Pilipinas. <laughs> Okay, hanggang dito na lang tayo. Quick vlog lang naman. Gusto ko lang talaga i-test tong audio quality ko kasi marami tayong gagawing vlogs up, sa upcoming days ngayong Holy Week. So, practice lang rin. Kailangan lang talaga siguraduhin nating maayos na nagpa-function lahat ng kailangan mag-function. Maraming salamat pala sa mga bago kong subscribers. <laughs> As of recording, parang tatlo na lang or apat na lang, one hundred subscribers na tayo. Grabe, nakakatuwa naman kung umabot tayo ng one hundred. <laughs> Alam ko, konting-konti lang yun, uh, relatively. Pero para sa akin, masayang accomplishment yun na meron akong one hundred followers. <laughs> Masaya lang tayo dito, chill lang. Gusto ko pag pupunta kayo ng channel ko, alam nyo makapanood kayo ng maayos na video na may effort, ganun. Medyo pinaghirapan. <laughs> Tapos masaya lang talaga, good vibes lang. Yan lang yung gusto natin mangyari sa channel na to. Gusto ko talagang i-share lang sa mga tao yung joy of riding motorcycles. Masaya kasi talaga siya. <laughs> Maraming maraming beses kong uulit-ulitin yung sentiment na yun. And sorry na lang kung nakakairita, pero masaya talaga magmotor. Maraming salamat sa mga sumama sa akin ngayong araw. Basta tandaan nyo, galingan nyo lang. Galingan nyo lang parati. Hanggang sa muli. Paalam.